Para pa, pasok tayo sa loob.
Sino pumasok? Mega!
Dapat dito sa labas. Dapat, ayun, dito sa labas, kunyari, dalawa pinunta natin bahay.
Ano ba yun?
Later.
Ito, clubhouse.
Nagpa-picture na kami dito, kahapon dito.
Saan mo bayad sa bilyar?
One sixty po, sir, per hour.
One, one sixty?
Ito yung bahay namin.
Tara, picture tayo dahil tayo sa bahay ko. Sila home.
Tuloy, tuloy, tuloy kayo. Tuloy.
Ano yun?
Family picture.
Family picture ka pamilya ka. G M A ka.
Uy, hindi ko pamilya yan.
Excuse me.
Inaanak sa kasal. Ina inaanak.
Hug, hug tayo, love, love.
Kasama yung tatlo.
Bakit kala mo hindi isasama ko? Magpapapikit ka, babe. So, one, two. Bea!
Smile, smile, pose.
One, two. Ito pala yan.
Pikit.
Isa pa. Ako yung isa.
Salamin pala to.
Tignan mo nga ginisha kung pikit yun.
Hindi.
Ay, hindi.
Eh, baka saan po si Janet. Sino kasama ba ng Janet?
Love you.
Dito, dito.
Sino pa bilis?
Christopher daw ako.
Karat.
Nakapost na no.
Oh, one, two.
Si Binis dito.
Ikaw, picture!
Si Binis!
Isa pa, isa pa.
Picture tayo dun.
Si Judy, picture mo
Dali.
Isa pa.
nga ito ang ano.
Ay,
Ay,
Ano sa may ano sa bahay niya.
Isa lang.
huwag kayong dalawa magkakasip.
Isa lang, si Binis.
Doon may tali mo.
Si Binis, isa lang, isa lang.
Maria.
Si Binis!
Pero may tali mo dito.
Teka lang.
Ah.
Pangit dyan.
Dito, si Binis. Ay, reflect.
Pangit, against the light.
Si Judy nga, picture mo.
Dito na lang ako. Smile na!
Oh, si Judy daw, yung picture.
Uh, one, two.
Ako, ako.
Ako, Ate Vinny.
Mali, teka, mali, mali. One, two.
Ako, ako.
Mukhang hindi na talba si Judy ah.
One, two.
Tara doon sa may likod. Meron pa daw doon.
Ako, nakapikit ako.
Ha? Come.
Bigla sa niya.
Wait.
Sabi ito, para happy ending.
Yeah.
Uy. May kumain na pala kanina. Uy, ang ganda dito.
Bago beach, oh.
Asan? Ano?
Bago beach.
Asan dyan yung ano, bunga?
May tao.
<laughs> Sino ba? Ako nga bag.
Bilis! Bilis! Hoy, dito maganda rin ah.
Ano raw? Yan ang Marcos Highway.
Sa tuktok pala tayo, no? Ano? Ano yun? Ano yun?
Marcos Highway.
Ayun ba yun?
Wala na abutin sila guys, para tinayo na na.
My baby, posting. One, two. Ito si baby boy.
Dilim, dilim tonight.
Maano nga ah.
Ano?
Sa picturean mo kami dito sa taas.
Hotel yun.
Hindi, sa sa baba.
Ito lang dito dito.
Bilis! Ito maganda eh, oh.
Doon ka sa baba. Ano kayo dito, dali. Dito tayo.
Ay, sa taas. Mas maganda sana makuha ang view doon, no?
Doon nga pupunta si ano, si Jeremiah.
Tayo ba tayo ni Maya picturean?
Ano naman puro paa.
Sabi ni Maya, sana yun ako sumama.
Ayaw niya kasi magpa-picture eh.
Nahihiya.
Baka ebidensya.
Si Joshua.
Sige, walk.
Sige na, Maya, talon.
Taas lang, kita kilikili mo. Isang oras to, biyahe.
Diyan muna sa may ano. Sige, tingnan mo na kung kasya kami lahat.
Lahat kami, ha?
Dapat dyan, tama na. Sige.
Dito, dito sa gitna.
Diyan ka muna, tignan mo kung kasya kami.
Dito.
Dito, dito, dito.
Sabi ka doon, lapit.
Dito, dito, dito.
Dito ka na lang, oh.
Layo.
Ayan, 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 okay.
Dito ka na lang.
Kuha kami, kuha.
Pa.
Lapit ka dito, lapit ka.
Kuha kami.
Ito, lapit
Hindi na, pag lumapit, hindi na makukuha tayo.
Yan, yan, yan lang.
Oh, ayan, ayan, ayan.
Buhay yan.
Tingnan mo. Kuha kami lahat.
Aka.
Oh, sige.
Okay.
One.
One, two, three.
Dina mo, dina mo, dina mo.
Tingnan mo mabuti. Ulit.
Meron na daw.
Okay na?
Isa pa, isa pa.
Um,
Dito, dito pa.
Isa pa, isa pa. Dito ka.
pagkuha mo, steady mo lang yung ano, para hindi maalog.
Hindi, okay lang.
Okay lang.
Ano naman yun eh. Oh,
O, kuha kami.
Kuya, usap ka.
Ay, buha ka na.
O, kuya, uso. Hindi ikaw.
Hindi ito, oh.
Kuya, pa si tayo eh.
Kuya, sub siya.
Sinungayan ako.
Ay, ate, ay, sumamay ka.
Tingnan mo mabuti ha.
One.
Kuya naman, oh.
One. Two. Three.
Four. Ay, hindi. Na.
Kuha?
Okay na.
Okay na?
Hindi niya.
Lalawasan yung flash mo.
Kasi sa video, hindi pwede yun. Pumipig.
Picture to, ikot na, naiikot nila.
O, bila-bila ro, twenty ako.
Ano, okay na ba yun?
O, Bok.
Hindi okay, Mari.
Bok, bilyar o. O, fifty ako.
Em, naghahamon, no?
Bin?
O.
Em,
Bilyar?
O,
naghahamon, bilyar.
Bilyar?
mga pinanalunan ko sa inyo.
Oh, five, bilyar!
Ah, fifty ako.
one sixty isang oras eh.
Ha?
one sixty per hour.
Ayan, fifty, fifty, fifty.
Wala akong dalang money. Abulungan mo muna, panalo ka naman kagabi. <laughs>
Waka niya. Wala din.
Panalo! Panalo ka naman eh.
Ang ganda upuan, oh.
Bilis kami nga.
Iba ito, upuan, oh.
Yan to.
Baguio din.
Baguio beans, no?
Tara, dito muna tayo.
Hirap magtanim ng Baguio beans, no?
Uy! Kuya to!
Ano pa ng ka...
Ah.
Uy, hanap ka. Halika dito. Dali, dali.
Kinipot. Ay,
<coughs>
Money.
Ay!
One, two, three.
Ba, bilangan na pala ngayon, hanggang four.
Baka kasama yung video ko.
<laughs>
Yan mo.
Kasama.
one, two, three. Pindot. Kung four.
Okay lang. Kasi kuya, hindi nasama.
Yung nangingi alam kay Jeremiah.
Ano ba?
Sino kuya?
Kung kaya mag-picture sa amin.
Ito eh.
Picture kayo dyan.
Ikaw naman ang ano.
Oh, pag-picture kayo para sa binibenta
Dali kayo dalawa
Kayong dalawa ni
ko.
ni Kuya.
Kuya, remembrance kayo.
Dali.
Dali, dali, dali.
Sama niya si Bey.
O, si Judy na, picturean nyo din solo.
Ay, sama niya si Bea.
Sama niyo si Judy.
Mamaya, oh.
Smile, Maya.
One, two. Ay, puro ka dito, George. Nakukuha ka.
Bago mo ni
Si Crush, isama si Crush.
One, two.
Si Joshua na lang, tsaka si Bey.
Oo.
Dali.
Dali, sige,
Dali, dali, picture.
Kasama ka, dali.
Pag nandito maliwanag eh, oh.
Dali, sama mo.
Dito dapat eh.
Sama ka kay Crush.
Dali, sama ka kay Crush.
Kaya gahin mo na Bea.
Ay ko.
Dali, picture kayo.
Picture daw kayo.
Oh, yan. Oh, dali, dali.
Ah, ah.
Oh, smile ah.
Love, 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 love. Madilim, ano. Dito dapat oh.
Dito dapat, di, dito dapat maliwanag eh.
Hindi kaya nga may... Oh, ito oh.
Si Judah.
One.
Oh, smile, smile. Tawa, tawa, tawa.
Tumingin, tumingin.
Tingnan mo.
Kinikilid yung dalawa.
Tingin mo tingin siya. Oh.
Oh, nahulog, nahulog.
Gusto niya nakaganon lang siya kay ano, Joshua.
Dito tayo.
Palakihan niya.
Picture mo kami, Elmer, dyan ba na?
Oy, si Judy daw, picture nyo. Isa.
Ay.
Mag-isa lang. Para ano sa, sa kanila.
Dami naman hawak nito ni
Di kasama kayo sa video eh.
Oh, bitawan mo yan, ha?
Tignan mo muna kami rin.
Teka lang.
Tagilid ka.
Ako na nga lang kukuha, boy.
Sige.
Boy, ako na lang kukuha.
Sila lang muna.
Family.
Family. Oo nga pala, sorry. Anak pala.
Family.
The light din.
Oo nga.
Nangarap. Ayan sila.
Ano pangarap?
Ayos na.
Oh. Ha? Parang wala akong nakita ganyan.
Oo, yun tayo pati.
Ay, walang ano.
Surprise yun.
Ah, dito naman, dito, dito.
Dali ka na.
Ah, dito ulit, dito ulit.
Ayun.
Judy!
Dito.
Mister M!
Masyadong ano.
Pala mag-
Dito!